Bakit gusto ng China na matalo ang Russia sa Ukraine War? Sa simula ng pagsakop ng Ukraine, noong halos wala pang pumapansin sa Russia, sinasabi nila na walang hangganan ang kanilang pakikipag-ugnayan sa China. Pero agad na nilinaw ng mga Intsik na mayroong mga limitasyon pala. Dahil sa Iran at North Korea na lang ang kakampi ng Russia, desperado silang kumuha ng suporta mula sa China kung gusto nilang manalo sa giyera sa Ukraine. Pero sa totoo lang, mukhang may ibang plano ang China, at hindi sila masyadong naiingit kung matalo ang Russia, lalo na kung mas malubha pa. Nahihirapan ang Russia dahil sa pagsakop ng Russia sa Ukraine. Sa simula, hindi gaanong naapektuhan ang kanilang ekonomiya dahil sa magandang kita mula sa enerhiya. Ang mga bansa sa kanluran ay nag-aksaya ng oras na bumibili ng enerhiya mula sa Russia, naghahanda para sa mga darating na parusa. Pero ngayon, tapos na ang magandang panahon at masama na ang epekto ng mga limitasyon sa presyo ng enerhiya mula sa kanluran sa kanilang kita. Ang mga limitasyon sa presyo ay nagpapahintulot sa Russia na magpatuloy sa pagbebenta ng langis at gas, sapat na para maiwasan ang isang pandaigdigang krisis sa enerhiya, ngunit hindi sapat para magkaroon ng kita. Sa madaling salita, ang pangunahing pinagkukunan ng kita ng Russia ay naging break-even operation na lamang, kahit na buwisin ang kita mula sa langis batay sa presyo ng Brent crude kaysa sa kanilang sariling uri ng langis. Nagsimulang magbenta ng langis ang Russia sa India para mapunan ang nawalang negosyo mula sa kanluran, pero ang pamahalaan ng India ay hiningi na bayaran sila sa rupees imbes na rubles. Ibig sabihin, mayayari ngayon ang Russia ng maraming walang kwentang Indian rupees dahil ang karamihan ng bansa ay gumagamit ng dolyar o euro. Bukod dito, hindi talaga kailangan ng Russia ang mga produkto ng India, kaya wala masyadong tulong ang rupees maliban na lang kung biglang magdesisyon ang buong mundo na gumamit ng rupees. Dagdag pa dito, may malalang kakulangan ang Russia sa mga kailangan nilang gawing advanced na armas. Dahil sa mga parusa sa pagbebenta ng semiconductor, kinailangan nilang mangalap ng chips mula sa mga consumer goods tulad ng mga dishwasher. Bumibili pa nga sila ng mga drone mula sa Iran at tila mas nakikinabang ang Iran sa kasunduang iyon. Sinubukan ng China na gumaan ang pasanin ng Russia. Pinaunlad nila ang kanilang pag-import ng enerhiya mula sa Russia at pinaunawa ang Russia na magagamit nila ang kanilang mga institusyon sa mga transaksyon para maikutan ang mga limitasyon mula sa kanluran. At may magandang impormasyon na ang mga kumpanyang panseguridad ng China ay tumutulong sa Russia sa mga kagamitan para sa giyera. May mga takot na baka buo-buo ang suporta ng China sa Russia tulad ng suporta ng Ukraine mula sa kanluran. Inaasahan na magiging malakas na supply ng mga kagamitan tulad ng mga tank, artillery, at missile mula sa China papuntang Russia.
Ngunit hanggang ngayon, walang tanda na malalaking kagamitan ang ibinibigay sa Rusya, kahit pa malamang na hinihiling ito ni Putin kay Xi Jinping sa kanilang mga pagpupulong. Ngunit may ebidensya na ang pamahalaan ng China ay tumutulong sa Rusya na iwasan ang mga parusa sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga kagamitan na pwedeng gamitin para sa militar, tulad ng mga drone at mga computer chips. Nagpadala ang mga state-owned defense companies ng China ng lahat mula sa mga spare parts para sa mga combat jet pati na rin sa mga equipment para sa nabigasyon. Sa loob lamang ng ilang buwan noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagbenta ang mga kumpanyang Chino ng higit sa labindalawang milyon na mga drone at mga piraso ng drone sa Russia. Inaangkin ng mga Chino na hindi sila nagbebenta ng mga armas sa Russia, na ayon sa mga nalalaman natin, ay totoo. Ngunit inaangkin din nila na ang lahat ng kanilang ipinapadala sa Russia ay talagang legal. Hindi ito ang totoo, sapagkat kinailangan pa ng impormasyon mula sa U S intelligence at mula sa mga third-party researcher upang malaman ang buong lawak ng suporta ng China. Pero hindi lamang mga piraso para sa mga military drone ang tinutulungan ng China na mapasok sa Russia. Ang China ngayon ang pinakamalaking mang-import ng langis mula sa Russia. Pinalitan na nito ang India noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Habang hindi pa rin nababawi ng Russia ang lahat ng nawalang benta sa kanluran, ngayon ay nag-i-import na ang China ng doble ng dami ng liquefied petroleum gas kumpara noong dalawang libo at dalawampu't isa, at ang mga importasyon ng langis ay umaabot na sa halos isang milyong bariles kada araw. Hinampas ng mga parusa mula sa kanluran ang ekonomiya ng Russia sa pamamagitan ng pagbabawal sa mga Western insurance agencies na mag-assure ng anumang barko na ginagamit para magtransporta ng langis mula sa Russia. Ito ay nag-iwan sa Russia na walang maraming pagpipilian para sa pagpapadala ng langis. Pero tumutulong ang China sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga super tanker at seguro para sa mga third-party tanker na nagsasagawa ng kalakal ng enerhiya mula sa Russia. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagbigay ang China ng labing walong super tanker at ininsure ang labing-anim na pang third-party vessel, nagtransporta ng labing limang milyong metric tons ng langis. Kaya tila mukhang ginagawa ng China ang lahat para tulungan ang Russia na manalo, ngunit hindi iyon lubusang totoo. Sa totoo lang, ang pangunahing interes ng China ay ang sariling kapakinabangan, at ito ay nagkakaroon ng mataas na gasto sa kalayaan ng Russia. Kaya't dapat mag-ingat ang Russia, sapagkat maaaring hindi magtugma ang mga ambisyon ng China sa kanilang mga sariling ambisyon sa mga susunod na panahon. Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito. Huwag mong kalimutan mag-subscribe para ma-inspire kami na gumawa pa ng mga susunod na video. Mag-iwan din kayo ng comment kung ano pang topic ang gusto nyo na ma-cover namin sa susunod na video. Abangan!